Ayan. Kuya Rab, kailan po ang Jomcar? Bukas po, try po natin mag-shoot. Pero yun po ang gusto ko talaga ma-shoot bukas kasi 11th monthsary ng Jomcar tomorrow. Ano? And bukas rin po, 8 p.m. Kita-kits po tayo, guys. Panoorin po natin and mag-comment and i-share po natin yung pilot episode ng When He Met Her, The Kalingap Diaries, Val and Edna Love Story. No, share po natin, like. Ayan, salamat po sa suporta, mga kalingap. Thank you, thank you, thank you so much ngayon pa lang. Ayan. Bukas po yan, 8 p.m. Kita-kits po tayo bukas. Siyempre yung Jomcar, ma-upload natin kinabukasan na po. Kasi late tayo makaka-vlog niyan eh. Late tayo makaka-vlog niyan kasi may pasok si Carla. So, late na tayo makaka-vlog. Kaya ma-upload na natin siya kinabukasan. Student visa po i-request ni Biancy. Student? <laughs> Pwede po ba yun? September 28, tuloy ba yung 70s party? Yes! Tuloy na tuloy din po yan. And abangan nyo po ang K-Boys. Hahataw na naman po tayo dyan. 80s. Sasayaw po tayo. Ano? Request po yan sa atin ni Auntie Emmy. Sasayaw ang K-Boys sa September 28. At invited din dyan ang Kalingap Angels. Sinong makakadalo, no? Ayan. At sa debut po ng kapatid ko, si Pau. Ayan po. No, sasabihin ko na rin po, October 13 is debut ng aking kapatid na si Pauline Joyce Matubang. So, invite ko ang Kalingap Angels and sana makasama sila. Pero dapat sumama sila kasi ano sila eh, part sila ng program. Baka, di ko alam kung saan sila. Pero gusto ko kasi ano eh, andun yung Kalingap Angels para gusto ko kasi maging ano sila, maging ano tayo, maging one Kalingap, one family. Pati yung batch 2, invite ko rin, Kalingap Angels batch 2. Para masaya, no? Para masaya. Yun nga eh, gusto ko nga po magsayaw ang Kalingap Angels kasi para naman maganda, di ba? Magsayaw sila. Sabihan ko po sila. Hayaan niyo po. Ayan. Okay lang po, willing to wait kami sa Jomcar. Yes, thank you so much po. Sheila M. Ayan.
Okay. Kuya Rab, sana po invite nyo rin po. Aim Boys, Angel, sabay-sabay nyo. Sabay-sabay daw panoorin. Ah, parang ano, vlog namin yung papanood namin sabay-sabay. So guys, sino kaya ang pwedeng kapartner ni Pau? Kasi wala pa si Pau maisip na kapartner niya sa debut. Escort, escort lang naman. No? Naisip ko nga, si ano, si Edwin, no? Sa escort ni Pau sa kanyang debut. No? Si Edwin po. Ayan. Si Lolo. <laughs> Si Lolo daw, guys. Si Lolo po kay Melka po yan, guys. <laughs> Ayan. Si Edwin. Kalingap Rab, dapat may kakanta din yun solo at may duet love team. Saan po? Saan? Si Raz. Ay, grabe. Namiss nyo na po ba si Raz? Ayan nyo si Raz. Try nating pakilala kay ano. Sino nga yun? Kay Marian. Kung anong mangyayari. Si Edwin or si Edward, di ko alam, nalilito ako sa dalawang yan. Kahit sino sa kanila. <laughs> Paturuan nyo rin po ang Angels ng Sayaw doon sa nagturo sa inyo. Oo nga, pwede, pwede. Kaso, mahirap yung magturo. Dapat ano yun, mga ma-practice ka na ng mga 3 gabi ka ma-practice. Dapat yung sasayawin nila, yung isang praktisan lang. <laughs> Yung kambal po, ayan. Sino kayang escort ni Pauline Joyce Matubang? <laughs> So may kutilyon daw yun, guys. May kutilyon daw po sa ano ni Pau. Debu. Sa debu ni Pau. October 13 po siya, no? Pag-meet mo ang Kalingap Angels Batch, so yes po, huwag po kayo mag-alala, nakaplano na po yan.
Si Pao mamili. Kaso sabi ni Pao, ako na daw bahala kung sino. <laughs> Ganun yun si Pao eh. Sabi yun, ikaw na bahala kuya. Kahit sino. <laughs> Pambihira. Naisip ko nga yung isa sa kahit sino sa Australiano. No? Si Edwin or si Edward. Magsayaw po mga love team sa debut ni Pao. Ay, may cotillion po yun, guys. Cotillion. Ang alam ko may partner partner. May partner partner ba yan, yung cotillion? Kasi ang team ay parang royalty daw eh. Royalty. Yung parang mga tawag dyan, mga ano, mga prinsipe at prinsesa. Grabe, guys. Siyempre, isang beses lang mangyayari po yung debut. Eh, tutulungan nga natin mag-debut yung ibang mga beneficiaries natin. Siyempre, paano pa kaya ang ating kapatid? Dapat i-celebrate din yan. No? May partner po ang Cotillion. Oy! So, yun. Pwedeng pwede. So, sa Cotillion ay kasama dyan ang mga partner-partner. Maganda yan. Abangan niyo po yan, guys. Exciting po yan. Debut ni Pao.